Right, so okay, kararating lang namin guys. So mga 5:30 na rin eh. Kasi galing pa kami doon sa may, dumaan kami nag-shopping sa may Tangerine Mall. Ito na yung mga gamit namin. Yeah, mag-check-in na kami. So anyway, let's go guys.
So ito yung paligid ng hotel guys. So ang laki ng parking area nila. Yeah, so talagang malinis. Tsaka ano, feeling mo eh, ano eh, nasa isang mansion ka. Yeah, so ito naman yung paggabi, tsura ng hotel. Living Water Resort and Spa. Para sa akin, pinaka-best na hotel to kasi mas medyo mura to kaysa mga hotel na nakapaligid dito. Marami ring mga hotel dito, lalo na papunta ka ng Blue Mountain. Anyway, pag dito ka galing, pupunta ka ng Blue Mountain, eh mga 8 minutes drive lang. So, napakalapit. Kaya maganda yung itong kinuha namin. So, titingnan natin sa loob guys kung para masabi nyo na the best tong hotel nito. Okay.
Yeah. Sa loob. Nasa pa akong plate number?
Fitness entry. So, libre yung gym nila dito sa loob guys, kasama sa package to.
So that's the swimming pool. Yeah, so that's an indoor swimming pool. Yan yung indoor guys. So, bali akyat na kami. Steak. Okay. Yan. Pasok na tayo. Press number 5.
Alright, so naglakad pa kami kasi medyo sa dulo yung room namin.
3. Okay, pasok na.
Oh, wow.
Yeah.
Ayos, ganda guys. Maluwang yung ano, kwarto namin.
Okay, dito na kami. Set.
Tsaka ganda ng hot tub nila. Ayan, yung makikita nyo. Ayan, ang video na agad si Mrs. So, meron kaming 2 queen size bed. Tsaka meron pa to sa labas na terrace guys.
Nice one.
So, ayan yung view guys. Yan yung pinakadulo doon. Yung parang may nakita kayong parang dagat. So, wala naman dagat dito eh. Lake yan eh. Yan, ikutin natin yan mamaya.
So hindi masyado marinig yung boses ko dahil medyo malayo ako sa phone.
So, yung sa baba, kita nyo yan. Yan yung may nakapang dalawang issue.
Wala akong dalang ano eh, yung speaker na nilalagay sa phone. So anyway, yan yung nakikita nyo.
So, kahapon ang dami niyan. So, yan yung pag may boat dyan, padala nila.
Ito yung terrace pala guys. Maganda yung terrace dito.
Parang boat yata, anong tawag man doon.
Nakikita yung mga view sa labas. Yan, yung tinuro ko dun sa malayo.
Doon nila ginagamit yan, mas madali. Yan, mga playground area.
Parang dagat nakikita nyo pero wala naman dagat dito. Lake lang naman talaga yan.
Yeah, so sa ngayon, kagabi kasi umulan.
Yan, yung may nakapark dyan na mga SUV.
So, yan, dalawa na yan.
Yan yung mga humihila pag may... Dito sila dumadaan eh. Yung
boat na parang jet ski. Hindi ko alam kung anong tawag na doon. Malaki pa sa jet ski. Yep, ay, yate yata tawag doon. Yeah, so anyway, itong two nights na stay namin guys is everything is $670 yata. Pero kasama na yung tax. Pero mura na yun ngayon guys dahil busy ngayon eh. Bakasyon nga eh. Mumura to pagka ano na yung October, November, December kasi winter na yan. Bihira na yung mga nag-check-in. So almost kalahati. Maraming mga hotel ngayon, iba, mahal na. Ang mamahal na mga hotel, yung pag nag-inquire ka sa ibang hotel, ang mamahal. Yeah, kaya lang ito yung pinili ko dahil malapit to sa Wasaga Beach, malapit sa Blue Mountain, ano pa yung cave na sinasabi nila. Pero hindi pa namin napupuntahan yun.
Early the next morning.
So ito yung lobby nila. Ang ganda rin ng lobby, malinis. Pwede ka lang umupo, manood ka muna ng TV habang may inaantay ka. So makikita mo rin yung ano, sa likod nito yung nandun na yung pool. Yeah, yung fitness din. Okay, so pupunta kami ng pool.
Okay, so binigyan kami na ng ibang card.
Magandang yung mas maaga eh, para hindi masyadong crowded.
Ito yung lunch guys.
So kumuha lang ako ng card dito sa may front desk.
Ibang parang lobby nila. Ito yung lobby nga pala. So yan. Iba pa yung access card sa pool. Ito binigyan ako sa front desk. Yeah. Open na pwede. Pilipina po itong kuan. Access, iba itong sa pool access. No. Iba yan. So, doon yata eh. Papasok.
Mahaba palang hallway na to. Ito yung mga history ng Collingwood. Yan. 1850s. Yan, lakad-lakad muna kami papuntang paikot kasi itong pool na to.
Exit.
Kikita mo dito yung mga old pictures nila.
Exit to ah. Oh, ito yung daming mga picture dito. Okay, so top daw eh. Ah, paano ba?
Parang ayaw pang pumasok, parang ayaw pang bumukas eh.
Hindi ko alam eh.
Mahirap na pag bihira lang tayong makatungtong ng hotel.
I don't know how to do it. Look.
<laughs>
Can you... Oh, yan. Wala stick. Okay. Yeah, so dito na kami guys. Ganda ng pool. Wow. Yan, first time kami yata nauna ngayon ah. Oo. So maligo na tayo. Ito raw ibabalik pagkatapos. Yes.
Yan, yung anak ko nasa small tub siya. Ito ay medyo warm to kumpara mo dito sa malaki. So meron ditong controller sa taas, pwede mong i-bubbles to. Ikutin mo lang.
Alright guys, so <laughs> naligo na ako dun sa pool. So maganda rito, meron din silang hot tub diyan sa loob, yan yung para may maliit. Then meron din dito sa labas. Yes. Yeah, so pupunta ako doon. So sabi nila, it's more hotter than inside.
So it's good. So
Dito naman sa labas, ito yung pinakamainit. Yeah, ganun din. May controller to. Gusto mo mag-bubbles, pindutin mo lang. Yeah, so meron din yung slide ng mga bata. Ayan. Yan yung papunta dun sa loob. Yeah, ito yung tsura niya sa labas, guys. Bali, tatlo yung pool. So yung malaki sa loob, merong warm doon na maliit. Tapos merong pinakamainit dito sa labas. Yeah. So anyway, ano sa palagay nyo guys? Para sa akin, mas mura to at magandang hotel to. Dahil malaki, malinis, tsaka ang ganda ng pool nila. Yeah, so okay. That's it for now guys. See you my next vlog, okay? See you. Bye for now.